Hindi nyo ba alam? Kami ang biktima dito! Binibembang ng mga asawa nyo ang katawan namin!
Pre, teka lang, lasing lang ba tayo o totoong may aswang? Sige na pre, tumakas ka na. Ako nang bahala dito, iligtas mo na sarili mo. Sige na. Walang yung manananggal yon, inubos niya lakas ko. Akala ko babae, binabae pala.
<laughs> Akala nila totoong manananggal ako. Uubusin ko mga lakas nyo.
Teka Maria, huwag kang lumayo, hindi kita bebembangin.
Hindi ako naniniwala. Katulad ka rin nila, mga manyak! Hanapin niyo ang mga manananggal na yan! Inaagaw nila ang ating mga asawa! May grupo ng mga kababaihan ang naghahanap sa atin. Tayo ang sinisisi sa mga nawawala nilang mga asawa. Ilabas niyo ang mga asawa namin! Mga salot kayo! Lumayas kayo sa bayan namin! Hindi niyo ba alam? Kami ang biktima dito! Binibembang ng mga asawa niyo ang katawan namin! Halos lahat ng manananggal ay lumipat na ng ibang bayan dahil sa mga manyak na yan!
Parang malamig ang panahon. Oo nga pre, tara hanap tayo ng katawan ng manananggal.
Kotik, ang galing na nilang magtago. Hindi natin mahanap kung saan.
Oo nga pre, natuto na silang magtago. Hindi natin sila mahanap.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Mas magaling ang kamay ko dyan.
Ano pre, nahanap mo na ba ang katawan ni Maria?
Kanina gusto mo ko lamunin eh.
Wala pre, pero dito ko siya huling nakita.
Madali ang tsamba mo, malakas.
Dinala ko na ang kalahating katawan ko.
Parang sipit ng intsik.
Kapal ang mukha nyo. Pwede magtanong.
Dumarami na ang mga manyak sa paligid.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Tignan natin kung magagalaw niyo pa ang kalahating katawan ko dito sa taas ng niyog. Mga manyak! <laughs>
Halos lahat ay lumipat na sa ibang bayan dahil ginagalaw nila ang mga katawan natin!
Nakakahiya kasi. Madaldal ka eh. Sino itong balot ko tayo ilong na ito? Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Wala na ba iba dyan? Substitute.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Eh, ang kapal ng balat mo. Pwedeng gawin boot.
Parang may problema ka.
Ano pre, nahanap mo na ba ang katawan ni Maria?
Tumahimik ka. Wow naman.
Wala pre, pero dito ko siya huling nakita.
Wow. Wow. Ikaw ang balik sa akin dito, unggoy.
Tignan natin kung magagalaw niyo pa ang kalahating katawan ko dito sa taas ng niyog.
Lakas man ang buwanga mo, ha? Ikaw nga nakaperwisyo, ikaw pagalit, ha?
Mga manyak!
Nakagigil ka.
Saan ka ba nakatira dito?
Maghanda kayo!
Masyado ka mareklamo, gusto mo na umuwi.
Ililigtas natin ang mga kababayan natin sa ibang bansa.
Hindi ka pwedeng macho dancer. Pwede ka cute dancer.
Para sa bayan! Para sa kalikasan!
Para mabawasan ang kasalanan mo, ang kulit mo.
Para sa mga... Kami na ang bahala sa himpapawid!
Mukha mo. Magaling sumagot. Ang lakas ng pasa. Paano naging cute yan? Pabigat yan.
Will you please repeat it?
Wala kayong convincing power.
Darling, Ang ganda mong lalaki!
Parang may naamoy ako hindi maganda. Di totoo yan. Ako kakalit ka ba?
Okay, love. Bigyan na lang kita mamaya ng allowance mo, ha?
Saludo ako. Sira ulo.
Ingat ka.
Hey! Sa atin lang to. Bola lang yan.
Darling, gising na.
Ako na lang dito.
Tapos na ako magsibak ng kahoy.
Darling, patimpla ng kape.
Love, may aayusin pa ba dyan?
Yung tricycle ko pa, love. Darling, makikisabong lang kami ni Pare James.
Sana all.
Love, magsha-shot kami ni Paring Bogart, ha?
No problem, love. Kuha ka ng 5K sa wallet ko pang ambag mo.
A few moments later.
Darling, tapusin ko lang inaayos ko sa loob.
Okay, darling. Huh? Ayun na. Asan na panligo ko?
Love, paligo mo. Sabihan mo lang pagkulang, ha?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Darling, merienda ka muna.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Tapusin ko lang to, darling!
Mas magaling ang kamay ko dyan.
Tanga talaga.
Kaya gusto mo akong lamunin eh. Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Guys, nilayasan ko na yung asawa ko.
Parang sipit ng insect.
Ang hirap pakisamahan.
Kapal ang mukha mo.
Ang
Pwede magtanong. Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Hindi kayo gumising! Prito kayo sa akin! Isang maling hakbang, prito agad! Intindi! Yes, boss, payatot! Mag-ensayo kayo ng mabuti. Paglupaypay, prito agad!
Sana all.
Intindes! Ikaw! Huli ka na kan! Adobo ka ngayon!
Oh my God! Wow!
God!
Parang may naamoy ako hindi maganda. Di totoo yan. Galit ka ba? Ano ka nasisira ulo? Sa atin, sa atin lang to. Bola lang yan.